Umikot lang ako din eh. Doon ako mag-video sa park nila lolo doon sa malapit. Yeah, good morning everyone. Nandito naman ako. At nandito kami na lolo sa moadon nila. Okay naman sila. Kumakain ng breakfast. Ngayon mag-iikot-ikot muna ako. Baka ako makakachempo din ano yung may-ari na din na sa malapit lang na akban. Yung malunggay babalikan ko uli. At kung hindi, ay di mag-iikot-ikot. Oh, good morning everyone. Samahan niyo ako mga guys. Halina kayo, ipapakita ko sa inyo ang unahan ni Ray. Yan mga guys. Oh. Yan na yung unahan nitong lalakaran ko. Para naman lagi kayo naka updated sa ako. Total maaga pa naman, mag-aalas 9 pa lang, 8:30. Saan ba ako pwede dumaan? Ito, may tawiran pala dun. Total malapit lang naman dito. Baka machitsimpuhan ko yung may-ari ng may malunggay doon. Eh, makahingi kahit ilang paklang. Ay, kung hindi, ay di ako'y mag-iikot-ikot. Kanina, nagsimula na ako. Nag-enter na ako. Kaya lang, sa picture pala yon. Adoy. <laughs> Sa picture pala napindot ko. Ikot-ikot ako din eh. Ito siguro ang municipality nila. Building ay oh. Medyo malilom-lilom pa. Kaya ako'y mag-iikot-ikot. Hindi pa masyadong kainitan. Kaya, Boker Tov! Mas lamig. La. Oh. Hindi pa naman kasi nung kasintingan ng init. Kaya mag-iikot-ikot muna ako. Hirap naman yung lagi nakaupo doon. Diba? Malay mo, matsimpuhan ko yung may-ari din ng malunggay, mabalik uli. At kung hindi, tuloy-tuloy sa paglalakad hanggang doon sa dulo. Dami ko pang hindi nararating ditong mga lugar, mga kalodi, mga guys. Parang wala. Parang walang tao uli. Ang dami kayang bunga, oh. Sayang, hindi man lang na okay, gumugulang na. Ay, sarado eh, oh. Yan, oh. Sarado. Oh. Ito mo naman yung kuan. Oh. Wala. Hindi pwede. Tuloy na lang ako.
Dito ako magkukuhan sa dulo. Picture picture, magpipicture, magbi-video. May madadaan ako. Dito lang sa baybay ko, hindi na ako papasok sa mga kwan, delikado. Nung isang araw, nung nagbuhadong kami, may malunggay nga, napaka-stricto naman ng may-ari. Kaya nadala na ako. Dito lang ako sa Baybay Highway. Mahirap na. Ayun, may tindahan dito mga guys, oh. Tindahan. Tindahan ng mga kurang mga kalaykay, mga gamit sa mga tools, gamit sa mason. Masonis. Ayan. May generator siya, oh. Generator na pang pag nag-brown out. Hindi rin siguro dito makakuha na brown out din siguro din eh. Kaya ganyan ano. <laughs> Oh. Oh, ganda oh, palm tree. Palm tree siya. Pwede naman akong bumalik. Doon ako mag video video sa malaking park doon na malapit kina lolo. Di ba? Pwede rin. Doon ako magkakuan sa malapit kina lolo. Sa doon. Umikot lang ako din eh. Doon ako mag-video sa park nila lolo doon sa malapit. Para hindi na ako lumayo sa malayong malayo. Dahil maaga pa naman, naglakad-lakad lang ako, nag-ikot-ikot dito. Para at least naman eh ma-relax yung isip. Nakaka-stress, mga guys. Gusto ko na umuwi. <laughs> Dangan na lahat December pang schedule ko ay walang magagawa kundi magtiis na lang. Magtiis, total ilang buwan na lang naman. Magtiis nga ng ilang taon, di ba? O di tiisin na lang hanggang December. Last na December.
Kaya lang wala pang petsa. Pero sure na yun mga guys. Hirap na. Marami na rin ako nararamdaman. Kaya kailangan magpahinga na. Makapiling ko na yung aking mga apo. <laughs> Ayan. Ang aking pamilya. Mahirap naman yung pera ng pera din. Ika nga eh, pagdating mo ng 50 ay magpahinga ka na. Makasama man lang yung iyong mga mahal sa buhay. Di tulad nung laging pera, pera ang nasa utak. Tararararan, tarararan, tarara. Ito palang diretsong to, yung kilo nun, papunta sa bahay. Ito yung diretso nun. Isang kwan pa, isang block pa. Para ako liliko na. Diretso dun sa park na malaki. Paikot ko dito, talagang nakabisado ko na itong isang block. Mga tatlong block siguro. Nakakabisado ko dito sa moadon nila lolo, sa activities niya. Hindi na ako lalayo ng malayong malayo. Mahirap din, baka ako maligaw. <laughs> Tulad nung pangatlong moadon namin, kundi ako'y bumalik doon sa aking dinaanan. Ay, nakakaikot-ikot na ako. Kaya lang, doon din sa, ano yun, yung tanda ko na hindi ako mahirapan bumalik. Dito, inuulit ko mga guys, yung mga apply dito, kailangan ng mahabang pasensya. Kasi pag wala kang pasensya, ay mahirap. Matanda ang alaga mo, parang bata. Parang bata na paulit-ulit na lang. Mamaya ayos, mga after 20 minutes, hindi na okay. Iba na ang mood. Kaya paghahandaan nyo yung mga kabataang mag-a-apply din eh. Maganda-ganda naman ang kita din eh kaysa compare sa mga ibang bansa. Malaya dito, walang tax.
Dito na ako liliko. Sa Warm Home Holocaust Survivor ba? Pan pala to. Sa Survivor pala to, oh. Mga Warm Home for Holocaust Survivor. Ah, dito yung madaming matatanda nakasurvive sa Holocaust. Ayan yun, yung mga kahuyan na yun, yun ang diretso na park nila lolo. Noon. Gusto na rin makakuha yung aking nabiling sasakyan, kaya medyo ako'y pa na uwi-uwi na rin. Uwi-uwi na rin. Ayun, pusa oh. Takot sa tao. Yan, ang gaganda kaya ng mga kwan dito. Mga halaman, nature na nature ang dating. Oh. Dami, mga saging. Kaya lang saging din eh. Eh, kuan, ano ba to? Butuhan. Makalusot kaya din eh. May park siguro din eh. Ayan oh. May park. <clears throat> Kala may kawayan yung marabong na yun, hindi pala oh. May kuwan din yan sa Pinas ganyan eh. Parang yung mahogany. Yan oh. Parang kawayan ang dahon niya sa malayo. Oh. Yan ang laking puno. Ang laking puno niya. Tarararara. Ang laking puno rin ang farm. Ang laking puno. Wala palang park din eh. Yun oh.
Wala palang park din eh. Alam ko na aling lugar na aray doon sa may mga tindahan na binilhan ko noon. Ay, hindi. Iba. Ay. Ay, ay, ay. Iba yata. Ang park na ito. Wiseman Connection Center. Yun, doon ako pupunta sa doon ako pupunta. Parang may mga mall doon. Ito na yun, oh. Yun, oh, may isang lolo doon naglalakad dito ako sa kuwan. Ang init kasi dito. Ayun, oh, park. Oh. Park siya. Yan. Oh. La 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 la. Makita niyo ang mga view dito magaganda. Oh, building pala to, oh. Oh. Ayun. May balikan naman yan. May kwan daw dito eh. Sabi yun ba yun? Sabi yun? Doon nakatira yung ano. Hindi ko rin to kayo. Babalik na ako. Kasi baka ako mapalaot. Alam ko naman na rin ko ng tindahan din eh. Yung ano to, yung binilhan ko noon ng kuwan na anong binili ko na, merienda. Kuwan yata. Tinapay. Nung una kong moadon din eh. Diba? May pang-upload na mamaya. Dito ako dadaan. Ang ganda dumaan din eh. At malilong.
דברים כאלו בבטר, ויש כמה אנשים שעשו לי בעבודה קרן בספר תורה סרט, אני יכול לעשות סרט. את יודעת, קניתי אוטו, ומאיר ברין אמר לי, אל תביא.
Dito yung binilhan ko tindahan nun. Oh.
Bukas pa lang mga tindahan dito ah, guys. Oh. Kabubukas pa lang. 9:30. 15 minutes before 9. Sunshade. Oh, doon yata ako dumaan sa doon nga. Rambam Street. Tandaan ko na to. Rambam Street. Dito dadaan ako. Pabalik dun sa kanila lolo. Ayan, oh. Ito na. Ayan, oh. Diba? Tagos dun sa park na malaki. Tingnan nyo naman mga guys, so ang linis dito ng mga skinita. Skinita to eh. Pero malapad siya. Di tulad dun sa atin. Kalsada na ito sa atin ah. <laughs> Dito daanan lang ng tao. Napakalinis, walang basura. Yun oh, yung malapad na park. Yung sa mga sulok-sulok na gayaan, baka may mga malunggay. Pero hindi talaga mga nasa kwan ang kwan ay oh. Amang-ama ka nang may makikita kang malunggay na nakahala. Talagang ina tanim yan ng mga kabayan. Wala eh oh. Kung may mga nakahamba naman din yung malunggay, ubos na. Sa dami nadaan din ng mga kabayan sigurado. Kasi ito, daanan ng moadon. Ayun, ibon oh. Martinez, ayan oh. Parang sisiw pa, wala pang buntot. Wala pa siyang buntot.
Uy, salamat. Nakakuha din ng lilom. Ibang-iba talaga ang lilom ng punong kahoy mga guys. Yun oh. Dito. At doon sa dulo ang moadon ni Lolo at Lola. Ayan oh, Rubicon. Rubicon. Rubicon Jeep. Ganda oh. Oh, pare. Tikas. Tikas ng jeep na yun. Doon ako mag-iikot papunta doon. Doon. Para medyo malilim. Tapos sabay exercise doon sa park. Diba? Sabay exercise. Yan oh. Kung tutuusin, pag sa Pinas to, napakadumi. Lalo pa ng ibang lugar. Ah, ay dito ang linis ay oh. Grabe linis. Naka-maintain kasi. May mga taga-linis sila dito. Nakuhan. At doon ako mag-outro sa kuwan. Doon ako mag-outro sa park na malaki. Doon sa park. May nag-i-exercise din ng bata oh. Ayun. Exercise muna ako din. Total. Kuha na. Tapos mag-outro ako din. Sa park na ito. Walker to. Walang siya. Walang yun. Yung bang stick. Nakuha. Exercise muna. Dito ako mag-auto mga guys. Yan.
סליחה.
Ayan mga guys, nandito na ako. Dito ako mag-outro. Maraming salamat po, Panginoon. At nakaraos na naman sa magdamag na tahimik. Magdamag na tahimik dito sa Israel. At sana mga guys, panoorin niyo itong aking video. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel.
At pakipindot ng all notification bell para naka-update kayo sa akin lahat ng mga video. Comment na rin din kayo mga guys kung anong react ninyo at paki-like ng aking video. Maraming salamat po. Magandang buhay po sa atin lahat. Saktuhin ko na lang 1 minute para one day. Ayan o. Dito ako mag-exercise muna sa one, pampa relaxing.